Okay mga Karubiks, magandang umaga po sa inyong lahat. At kumusta na po kayo dyan? Okay, so itong nakikita nyo ay 4x4 na Rubik's Cube, no? Okay, so ituturo ko uli, no? Turo natin uli ng tama. <laughs> Ng tama. Ng very very light, no? Ayan. So, diskarte lang ang paggawa ng ating tinatawag na center. Ayan, ganyan. <clears throat> Paano mo siya mapagsasama-sama na ganyan, no? Okay. So, kapag nakagawa ka na, no, lagay mo lang sa ilalim. So, yung dilaw naman. Ito, pwede rin naman ganyan, mga senaryo, no? So, basta magkatapat sila at ngayon mo lang siya gagawin, pwede na pareho silang nasa taas. Ano ba yung nasa taas? Di ba pagka naka-front sa ito, nasa taas ng bandang kaliwa. Ayan yan eh. Kaliwang loob, kaliwang labas. Kanan loob, kanang labas. Parang ganun lang yon. Inner, outer, no? Okay. So dito, pag ginanon mo, same lang din ito. Kaya pwede siya, no? So ang gagawin mo naman dyan, para hindi magusot to kasi iakat natin yan, di ba? Oo. Dapat magkatapat, no? Ganun mo lang. Kasi susunod to eh, di ba? So, pareho silang nasa taas. Yung isa kaliwa. So, ito, lalagay mo naman sa kanan. Yung parte ng kanan, ito, dalawa. Eh, kung mga inner sila, eh, di dito siya. Yun, no? <clears throat> Then, back. Yun. Napagdikit mo siya. Yun. At saka yung center mong unang ginawa, buo pa rin. Yun. Ngayon, nung nabuo na, kung nga ito yung ka-opposite niya, tapos yung isang dilaw na lang ang problema natin. Dito medyo madali kasi malaya mo siyang maiikot kasi dito meron ka ng umpisang white at dito ka maglalagay ng yellow. Para nga hindi mo ma-misplace itong nabuo mo na. Kaya itong part na itong gitna, yan, medyo madali-dali dyan. Ang babasahin mo lang dito, pag nakita mo na siya, nasaan ba siya? Yun, yung pwesto. So, same lang din. Kahit nandyan yan sa baba, di baba mo rin to ng kaliwa. Eto kanan eh. Parang ganun lang kwenta nun. Then, pagsamahin mo. Pwede namang ito akyat mo.
Same lang yon, no? Okay. So, alam mong ang puti ang nauna mo, no? So, ilalim mo siya. Ngayon, iaakyat mo uli siya, di ba? Same lang nung ginawa natin nung inakyat natin to, sumama yung isang pares niyang puti, ano? Di ba ganon? <clears throat> Ito ganon din. Kung nga parehas na silang bar, so pagtapatin mo lang. Yan. Ito yung aakyat mo, di ba? Dahil pag inakyat mo yan, susunod yung isa eh. No? So, iwas mo to dito. Yun. Then back. Yun. Para dalawa na yung center mong nabuo. Yun. No? Ayun, ganun lang. Then dito, ayan. Di nung pares ng buo, andyan na ngayon siya. Pwede namang ganyan. Yung puti naman ang nasa kaliwa mo, ang kanan mo, dilaw. Or pwede namang yung dilaw o puti. Kung anong gusto mo. Parehas lang. Na. Okay, siyempre observe muna kung baka may advantage na pair na yung isa eh. O ano. So, wala. Kahit isa, wala. So, depende na lang sa'yo kung ano uunahin mo. No? Okay. So, kung red, ayan na yon, no? Ayun. Pag na-pair mo ng ganon, lagay mo niya sa gilid. Ayan. Hanapin mo yung isang ka-pair niyang puti, red. Ito yung isa, ayun yung isa. So, lagay mo dun ganon dahil nasa ibaba eh. <clears throat> Ito dapat ibaba din, di ba? Pero hindi mo dapat sagasaan to. Ayan. Kumbaga lang eh, safe siya dyan. Dahil alam mong dito mo siya nilagay kanina eh, no? Saka mo siya iganon. Yun. Then, isama mo na. Yun. Okay na. Ganun lang kadali. No? Ngayon, ang problema nito, yung kasunod na kulay dito. Green ba siya o blue? Kasi may kulay yan eh. Paano mo ngayon malalaman na ang isusunod mo dito eh green o blue? Ayun. So, ganito lang yon. Kumuha ka ng isang corner kahit alin dyan. Kahit alin. No? <clears throat> Mas maganda nang piliin yung merong kamats ditong kulay. Ayan. No? Kita mo? Okay. So, ano naman yung part ng corner na kinuha mo? Red, may red siyang kasama eh, blue at yellow. Ngayon, ano yung nabuo natin? White tsaka yellow. Eh, may yellow to. Di, doon mo siya itapat, ikot mong ganun.
Ayun. Di ba pag ganun yan eh. Tsaka ito ganun. So ito ngayon, blue. Itong side na to. Ayan. At kapag nagawa na natin yung mga centers na yan, i-check pa rin natin yan kung tama. Dahil kung baliktad nga at hindi naman totoo to, oh, hindi natin mabubuo to sa huli. No? Ayun. So, blue. No? Blue. So, naka-up to. No? Naka-up. Ito'y naka-up din. Pwede namang hindi na iwas yan. Ganyan na lang. Taas mong ganon. So, yung red natin na broken uli. Iiwas mo lang itong ganon. Then back. Di ba? Ayun siya. Naibalik natin yung red. Okay. So, para mas safe yung blue mo, iganon mo uli. Ayan. Maganda sa kaliwa. O kung saan ka bihasa. O kung saan ka mabibihasa. Ganon. O masasanay. No? O ano pa bang ibang parola or word na <clears throat> madaling maintindihan. O yun nga, kung saan ka magiging bihasa, no? Doon ka. Ayan, tamang-tama ito na match na. Same lang din yung proseso ng pagtapatin mo siya. Ayan. No? Pagtapatin mo, kasi gagalaw yan eh. Mami-misplace eh. Tingnan mo. Aakyat kasi natin to eh. Kasi kung hindi siya nakatapat dyan, ano, paano ganun, paano mai-prepare yan? Eh, na-broken mo yung binuo mong una. Hindi tama, no? Ayun siya, no? Tapat mo, o kaya ito tapat mo. Pwede rin. Ayan, pwede yan. Basta magkatapat, no? Pag hindi magkatapat, hindi siya mabubuo. Di ba? Para lang ano yan. O, alam mo na yan, no? Pag hindi tapat, hindi shoot. Ganon, no? Okay. So, ikot mo dalawa. Ikot mo rin to ng dalawa. Ikot ka uli dalawa. Para yung red mo andun pa rin. Okay? So, ito madali na. Ayan, itong dalawa. Dahil sila na lang yung naiiwan dyan, no? Ganito lang pag ano nun. Ano ka opposite ng red? Orange. Ito yung orange. Okay? Ayan, pangit ang sitwasyon, no? Wala tayong buo na <clears throat> kahit isang bar man lang. So, kwentahan lang naman ang problema dyan. <laughs> Kwentahan lang solusyon dyan. Tingnan mo, orange to, di ba? Tama? Opposite ng red. Ayan. Orange, orange, parehong nasa taas. Orange tong part na to. So, taas mo lang. Ayun. Di ba? Iwas mo dito sa kanan kasi kaliwa ka nagtaas eh. Na? Ayan. Then back down. Yun. Isa natira.
Paano mo ngayon maakyat dun yan? No? Nasa baba ito. Pwede mong iikot, no? Yan. Pwede mong iikot dito. Okay. Pwede dyan. Kumbaga, lahat ng sides na yan mapupuntahan ito, depende kung iniikot mo. No? Para mas madali, ganyan na lang. Tapat mo ngayon yung buo na yung isa na nasa down ba? Katulad nito. Di ba? Pag inikot mo, ayun. Ngayon, kung inikot mo naman siyang paganyan, useless. Ayun yun. Magsasalisi lang sila. Okay? So, ang tama, paganyan. Kung nasaan to, yung isa na iaakyat mo doon para makumpleto na sila, dapat pag meron kang inalis, buo din. Ayan. Na kapag naakyat mo na, papares yung ganun eh, no? Okay? So, kasi kung ganito lang, ayan oh, parang magpapalit ka lang yan, hindi naman nabuo o alin doon. No? Okay? So, on the best way, yan. Pareho silang nakababa kasi iakat mo nga eh. Hindi ang mangyayari, maiiwan to, di ba? Pag akyat naman, siya yung papares doon. Yun. Na. Eh, alam mong ito orange. Andun yung isa. Iiwas mo ngayon to. Yun. Then, back down. Para magpare sila. Paano naman na i-check yan kung tama? Ayan na, oh. Kuha ka uli ng isang corner kahit alin dyan. Tapat mo sa kulay kung ano yung kinuha mo. Tulad niyan. Oh, kita mo na? Blue, orange, white. Check mo nga kung tama ang ka-opposite niya ng blue, green. Tama. Orange, red, tama. At saka yung white, opposite white, yellow. Yun. Kaya tama sila. Na. Okay. So, yun muna. Medyo mahaba, ano? Paano minamatch o ginagawa ang mga center ng 4x4x4. Ayan. Nauutal na naman ako mga karubiks. <laughs> Okay, so yun lang muna. Ayan, ayan, ganyan. Para kitang-kita nyo, no? Okay. So, maraming salamat po sa mga suporta nyo mga karubiks. At abangan nyo yung part 2. Okay. Maraming po salamat. Bye-bye.